Hello guys, ayan, samahan nyo akong tumuklas ng bagong life hack. Meron akong mug at baso na nagkapatong at ayaw nang matanggal. 3 linggo ko na tong prinoproblema, kaya ngayong araw, nag-research ako kung paano ito matanggal at ito yung napanood ko. Maglagay ka lamang sa planggana o sa timba o sa bowl ng mainit na tubig at saka lagyan mo ito ng yelo doon sa may baso. Ayan. Punuin natin ng yelo. Ayan. Tsaka hayaan lamang natin ng ilang minuto. Hayaan lang natin dyan. Balikan na natin. At ayaw pa rin matanggal. Ayan guys, parang dito, parang nawawalan na ako ng pag-asa. Parang scam yung napanood ko.
Result.
Pero, pagbalik ko ulit, ayan na. So, mga siguro 15 minutes ko siyang binabad. So, ayan. Legit naman kahit papano. Yun lamang guys. Huwag niyong itatapon yung mga baso at mug na nagdikit, nagpatong.
Thank you for watching.